Gusto mong mamiss ka ng ex mo? Hmm, syempre, lahat naman tayo gusto yon mga utol. Dahil ika nga binabanggit natin madalas na kung mamimiss ka ng ex mo, mas malaki yung possibility na iniisip ka niya at babalik siya sa'yo. Yung pinapangarap natin na humabol yung ex mo sa'yo mga utol, ay isang arsenal yung mamiss ka niya. Although hindi ko sinasabi na ito po yung pinakamagiging main, dahil isa sa mga sinasabi ko nga po ay kailangan maramdaman niya yung fear of losing you, at yung pangalawa is yung sense of inspiration, yung motivation para bumalik ang ex mo sa'yo. Pero syempre hindi pa rin po natin aalisin yung aspeto na pagka na-miss ka ng ex mo, ay ibig sabihin po nun, mas marirekindle po yung feelings niya and a possibility nga po na siya po ay bumalik. Pero sa usapang pagka-miss mga kapatid, ay kakailanganin po nating mag no contact, kakailanganin po nating mawala. Hindi ka niya pwedeng ma-miss mga utol kung halimbawang ang presence or yung assurance na kayo nga po ay naghihintay, nahihirapan at apektado pa rin po sa nangyaring breakup o situation ninyo ay hindi po ito magmamaterialize. Hindi po mangyayari. Kaya importanteng kailangan makapagbigay ka po ng healthy or enough space para mangyari ito. Mga utol, kung gusto mong mamiss ka ng ex mo, ay also kailangan ding mawala yung control, yung pakiramdam niya na emotionally ay kontrolado ka pa rin niya. Let's say for example, wala ka nga, pero ang pakiramdam niya, kahit hindi ka niya nakikita or nararamdaman, nakakausap, pero alam niyang kayo nga po ay patuloy na lumuluha. Um, kung halimbawa nakakausap niyo yung mga common friends at sinasabi niyo nga po kung gaano kayo ka-desperate na bumalik siya mga utol, na bumalik yung ex, ay syempre hindi rin po mangyayari yung sinasabi nga pong pagka-miss dahil maaaring maisip ka niya pero hindi ito magpo-push into something emotional dahil nga po nauuna yung worries, panic, pressure, or ibig sabihin takot niya sa'yo, or ika nga takot niya sa'yo or pag-iwas niya sa'yo. Another thing mga utol, kung gusto mo talagang ma-miss ka ng ex mo, ay kailangan in particular is mabago mo po yung kanyang mood, hindi po yung kanyang mind. Ito po ay madalas ko pong binablog sa mga lumang vlogs or videos po natin dito po sa Papong T V, wherein dinidiscuss ko po na kailangan ng priority mo is to change your ex mood, hindi po yung mind. Kasi kadalasan mga utol, dun po tayo nakafocus eh. Gusto natin magbago yung isip niya, gusto natin ibahin niya yung sense of direction at piliin niyang bumalik sa atin. Eh paano mangyayari yun mga utol kung ang pakiramdam niya sa'yo ay negatibo? Kung halimbawang sira or ang masama nito ay nag-aaway pa kayo ng ex mo. Kaya kailangan mga utol mabago yung pakiramdam at mood niya sa atin para mangyari yung sinasabi nga natin pagka-miss. Kaya nga po hindi tayo napapagod sa pag-remind na kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo mga utol, ay kailangan i-motivate po natin siya. Ipakita po natin yung mga magagandang nangyayari sa atin. Iparamdam po natin na kaya nating maging matured or kaya nating i-handle yung situation or breakup. Huwag nating ipapakita na tayo po ay nahihirapang kumain, nahihirapang matulog, hindi makapasok sa trabaho.
Pumapayat, nasisira at hindi kayang mabuhay. Pagka ito po ang ipinaramdam natin mga utol, ay maaaring makuha mo yung atensyon ng ex mo. Hmm, payag ako doon. Agree ako doon mga utol na maaaring makuha mo yung atensyon and possible na maawa ang ex mo sa'yo. Isipin ka niya or even kontakin ka niya. Pero yung sense of inspiration na siya po ay bumalik o yung sinasabi nga natin na mamiss ka ng ex mo ay iiwasan niya yon. Hindi po niya yun maiisip. Psychologically mga utol, ito po ay mahaharangan ng tinatawag nga po ng mga negative thoughts during the breakup dahil nga po sa mistakes na pinaramdam or ipinakita mo sa kanya. Kaya my advice mga utol, kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo, kailangan po ito po ay planuhin natin mabuti. Hindi yung sumunod tayo sa panic at puso natin na paghihirap, na kailangan na natin siya maibalik, na matakot po tayo, na mag-worry po tayo, na mag-isip po tayo ng mga negative at mag-overthink po tayo sa nangyayari. Natural, kung halimbawang the damage is done, alam natin na may mga mangyayaring struggles or challenge or paghihirap po ito. Pero ito po ay part lang po ng breakup mga utol. Kailangan maging matalino at maging aware, maging handa ka na kailangan po natin ng panahon. Hindi po ito babalik agad-agad. Hindi po basta-basta nare-rekindle at hindi po basta-basta mamimiss ka kung hindi ka po nag-iiwan ng isang positibo or healthy, no contact or space po muna sa ngayon. At imbis na nagpapanik at pinaparamdam natin yung assurance na tayo nga po ay nahihirapan at gustong-gusto natin siyang bumalik mga utol, ay dapat during the no contact ay maging busy ka kung papaano mo machi-change yung mood niya sa'yo, yung pakiramdam niya sa'yo. Siyempre kung halimbawang magsisignal na kayo nga po ay bumubuti, nade-develop at binibigyan nga po ng respeto or boundaries yung nangyari sa inyong dalawa, malaki po ang maitutulong nito mga utol para ma-miss ka niya. Sa aking mga coaching session ay tinuturo ko kung paano ka bibitaw, yung G N R nga po, di ba? Yung triple A. Nandiyan lahat yan, tinuturo natin sa mga coaching session natin. And most likely marami po nagsasaksi dyan mga utol. Sa akin kasi, as a coach, mas babalik yung ex mo kung halimbawang positibo yung pakiramdam or mood niya sa'yo. Kesa yung parang lalo mong pinapatunayan, habol ka ng habol, pinagmamalaki mo kung gaano mo siya kamahal. Like what I've said sa mga coaching ko mga utol, hindi mo na po ito most likely dapat gawin kasi alam na to ng ex mo eh. Sigurado naman po ako kung halimbawa kayo po ay nagtagal, naramdaman, na witness, nakita na po niya yung kapasidad mo kung paano ka magmahal. Kaya hindi po yun ang dapat natin gawin. In fact, kailangan po nating ipakita yung opposite, yung kabaliktaran, para maramdaman po niya yung consequence at para hanapin po niya ito. Ito hint or clue.
Ang ex natin mga utol, during the breakup ay nag-iisip din yan. Imposibleng wala po yung struggles o challenge din pong nafe-feel. Dahil syempre kayo po ay nagsama, nagkita once upon a time, naging mabuti at naging masaya din. Kaya alam naman po natin na ito po ay nararamdaman pa rin po ng karamihang mga ex. Kaya nga kung halimbawa kayo po ay nangungulit, nagsusungit, nagagalit eh. Kasi iniisip niya, bad trip na nga eh, nandiyan ka pa, di ba? Hindi ito madali sa akin ha. Parang gustong sabihin ng karamihan ng mga ex na hindi rin po ito madali. Kaya lang akala kasi natin siya po ay nagsasaya, kaya kinukulit po natin, pinahihirapan po natin. Akala natin na the more na we bother this person, ay lalo po siyang babalik sa atin. Pwede. Babalik nga siya mga utol. Pero wag mo nang asahan na magiging healthy or motivated pa yung relationship. Kaya nga po karamihan ng mga nagkakabalikan ay nagkakahiwalay din, nag-aaway din mga utol. Dahil nga po doon sa tinatawag na band-aid solution. So ang tanong dito mga utol, ito po ba ay gugustuhin mo? Ito po ba ay nanaisin mo? Hindi na mutual yon o hindi mo na matatawag na relationship yon? Kaya once again, i-remind ko na dapat mag-focus po muna tayo doon sa mga bagay. Tatlo, dalawa, o lahat na yon na binanggit ko mga utol para ma-execute po natin yung pakikipagbalikan dito sa ex natin. Kasi lahat naman po ng ex, hindi yan babalik sa isang bagay, sitwasyon na alam niyang ganun pa rin po yung mangyayari. Uulit lang, mababalik lang doon sa tinatawag na routine. Kahit kayo mga utol, hindi mo gusto yun eh. Tanungin kita ngayon, ganyan ang pakiramdam ng ex mo, kapatid. Gusto mo ba siyang bumalik? Di ba ayaw mo rin? Kasi nga po alam mo na hindi rin po ito magtatagumpay. Magbabangayan lang kayo. Tsaka alam ko meron ka pang gustong i-validate dahil nasaktan ka rin. Kaya nga lahat kayo, both, lalong-lalo na po yung ex natin ay papasok muna doon sa tinatawag na non-acceptance period. And during this period mga utol, ay dapat nagiging busy po tayo para i-change yung mood ng ex natin. Hindi yung plano tayo ng plano or worse, kulit tayo ng kulit at pilit tayo ng pilit. Dahil the more na ginagawa po natin yan, dediretsuhin ko na po kayo, lalong nagiging unattractive ka, lalong nagiging turn off ito sa ex natin. May doubt yan eh. Kaya kailangan palalain, palaguin, palakihin mo yung doubt niyang yun. Huwag mo siyang bigyan ng justification na pagka hinabol mo siya ay lalo po niya ma-justify or mabavalidate nga po na iwanan ka na lang. Kasi nga po, negatibo, makulit at depressed ka. Ayaw ng kahit sino ito mga utol. Kaya importanteng lituhin mo ng konti, bigyan mo siya ng confusion by means of curiosity. Kasi the more na kayo po ay nawawala, lalo siya magiging interested. At pagka nabalitaan nga po niya na kayo po ay nagbabago na for the betterment, na de-develop kayo, dun na po machi-change ang mood, pakiramdam ng ex mo. At mas magiging madali or malakas yung chance na kayo nga po ay magkabalikang dalawa. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan, suportahan po natin. At syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V.